Guys, for todays video, naglandfall na po ang bagyo, oh. Pero keri pa naman. Holy shit. Kailangan kong, anong kinakain ng mga pato doon? Tinanim ko na yung red chilies ko dito eh, tsaka long green chili ko. Sana eh, wag naman tuktukin ng mga pato ang aking pananim. Shh. Ayan oh. Diba guys? Ito po ang aking tinanim ng mga sili. So, wrong timing ba na nagtanim ako? Ginawang tambayan ng mga ano? Pato. Shh. Okay. So, dun kayo. Laging isa isip. Sana po ay hindi po malala ang ating bagyo. Para naman makasurvive ang ating mga kababayan. So guys, shh, shh, shh. Huwag kayo dito tumambay, mga pato-pato. Dun. Okay? Huwag niyong iniisturbo yung pananim ko. Ayan. So, ano pong tinanim nila dito? I think ito po ay pipino. Yes, pipino po yan. Ayan, kalamansi po natin, oh. Pwede nang pitasin, oh. Okay. So, ito po ang aming garden area. Walang kabuhay-buhay pa. Alright. So, Dito may tanim na talbos. At dito may tanim na kalabasa. So, yes. This is our garden area for now. From now on. And this is the sili. Yung siling dating hitik sa bunga, eh, ngayon po ay wala na. Kailangan nang palitan. Okay. Punta naman tayo sa riverside. Kapag naisip mo, ito po yung aming balon, oh. Aba, nilagyan na po ng sinemento na para pag yung mga bata naglaro ay huwag silang mahulog dyan. Ayan. Ay, napakaganda ng klima. Hindi masyadong mainit. I'm not sure kung anong signal bang Zambales ngayon. So, high tide po, guys. So, high tide. Yung aming cute na bangka, oh. Ganda, di ba? Cute na cute yan. Saan ba tayo maglalakad? Dito pala. Dito sana ako magga-garden. Kaso ano eh, tatabunan daw yan ng lupa. So, hindi na ako makapag-garden in that part. Now guys, nandito na po tayo sa camping area. Meron kaming puno ng sampalok dito, pero never yan nagbunga. Sayang naman. <clears throat> And ito, flex natin yung comfort room. So, ito po yung magiging comfort room sa mga magka-camping. Wow! Looking good! So, may tubig naman.
Okay guys. Yung punton ay inalis na ko dito. And ayan. Meron tayong mulberry dito. Merong konting bunga. These are the garden area, oh. And right here, ito yung docking area. Pag naisip ko. And then, ito naman sa table natin. So, never pa kaming nag-inuman in this area. Parang magandang mag-set up ng ano dito ah. Tables and chairs para mag-hang out. And ito ang sana lang talaga eh wag nang mag-erosion ano. Alright guys, so ito po ang kaganapan sa aming area dito sa beach. That's it for the video guys. Ciao!